May agila lang na trap. Talon tawad. Ay na. Sagipin natin kawawa. Oh. Lalwadam Joel. alani alani Kapayak Papaiyak na ma. Ala kawawa yung agila. Ay agila yung ibon, ang laki-laki oh. para tao nagdata daga ano oh padaluan lang din Kawawa. bigat kawawang ibon hindi pala isda nasilwan niya nasilwan ni ala ni palusutan tayo mo lang kasi awala gawis kadwana niya si palusutan pa lang